Wanted to be cleared on the affidavit that he manifested in the Senate. Now, Mister Chairman, andiyan na ba? Uh, P H A O, please.
Ah, Pihaw, nandito ba taga-Pihaw?
Yeah, yeah.
Please take a seat. Para mabilis po tayo, please take a seat. Yung taga-Pihaw.
Sa lang yan mga kababayan. <laughs> Mainit na kayo dyan, oh, ang ulo ng inyong tatang. Tatang sa parap, mainit ng ulo mo ah. Sa kaya, bakit kaya nag-init ang ulo ni Tatang Sukarap? Ito mga kababayan, dagdagan ko pa. Hmm. Oh, pwesto na lahat ha, like and share na, paki-record nyo na po. Ito, dito, mas lalong nag-init ang ulo ni Tatang Sukarap dito mga kababayan. Saan kaya siya nag-init? Ito kaya yon?
This is now the third time that uh, Colonel Grijaldo was absent and he sent us three excuse letter with the same reason, medical, Mister Chairman. And with that, Mister Chairman, to expedite uh, this uh, the, the discussion, may I respectfully move, Mister Chairman, that we...
Mister Chair, uh, before you move, Mister Chair, if
Sandali po. I am not yet finished.
Wait, wait, wait.
I may.
Wait, uh, uh,
Bahala kayo, Mister Chairman, bahala kayo kung i-approve niyo yung motion ko o hindi.
no.
Diba? Now, or before, before.
One minute suspension.
One minute suspension. Bahala kayo kung approve yung motion ko, lumapit siya kay Dan Fernandez. <laughs> Mismo na sila mga kababayan, nagkakagulo na. <laughs> Bahala kayo kung approve yung motion ko o hindi. Ayan mga kababayan, nagkakagulo, galit na galit na sa tatang nyo.
Kagulo na sila talaga.
Uh, teka, sa mga nagtatanong sa Facebook ko, ito yung Facebook ko sa mga gusto pong mag-message.
Nagpanik na yan.
Ito po ang Facebook ko. At i-flex ko muna mga kababayan, ha?
Nagpanik na kasi.
I-flex ko muna yung isang anonymous attorney po. May mga nanonood po sa ating attorney dito mga kababayan na nag-donate po kagabi ng dalawang libo, two thousand po na mga bottled water mga kababayan. Palakpakan muna natin.
O sige, plakpakan. Come on, come on.
Palakpakan muna natin mga kababayan. Anonymous attorney po. Ba- nanonood po siya ngayon, nakikinig po siya ngayon sa atin. Lagi pong nakatutok pala. Grabe, nahihiya po ako. Sabi ko, naku, nakakahiya pala. Isa kayong uh, abogada ay uh, attorney, eh, nanonood. Anonymous attorney mga kababayan. Kung malalaman nyo lang kung sino siya, nako, kung ano siya, magugulat po kayo mga kababayan. Isa pong kagalang-galang na anonymous attorney, nag-donate po kahapon, kagabi, sa EDSA Shrine ng dalawang libong mineral water or tubig para po sa ating mga kasamahan.
Sige na.
At ang tubig, tubig at pagkain, mga box na, uh, na uh, food box, no?
Faster na, faster. Na.
Sobra pong napakarami po. Maraming salamat muna doon sa mga nagdo-donate, no?
Pumunta po tayo ng EDSA lahat mga kababayan, wala pong gutom tayo mararamdaman doon dahil umuulan po, bumabaha po doon ng pagkain, ha?
Kaya nga, bumaba ang pagkain.
Kaya sa mga nag-aalala, wala akong pangkain. Ako, nandun po, kompleto po, ha?
Ala, punta na kayo. Mhm, kompleto.
Napanood niyo ko kagabi. O, yan, sa mga gusto po akong uh, i-add or i-P M, sa may mga gusto pong sabihin at gusto pong magpa-interview, ayan po ang aking Facebook mga kababayan. I-chat nyo lang po ako dyan or kaya i-add nyo po ako.
Oh, B M R channel.
Hindi po ako tumatanggap ng mga nakalock ang profile, ha?
Correct.
Pag mga nakalock ang profile,
Wag.
ayoko pong tanggapin kasi hindi ko po alam, baka mamaya mga troll pala yun, ha? Mga kababayan, ha? At re-replyan.
Oh, sige na.
I-ignorin ko po kayo, ha? Huwag mong sabihin kung ano ang pangalan.
Sige na.
I-screen record nyo po itong susunod na clip dahil ito na po ang magpapatunay na napakasinungaling po nitong si Trillanes. At dito po, ma ma magandang magamit po ito ni Tatay Digong na ebidensya.
Kaya nga, sige na. Ah, kaya Tatay Digong, alam namin.
Yoko Sudo, ayan, uh, Shirey Vlog. Shoutout sa inyo. Paki uh, screen record nyo po ito. Paki-screen record nyo po ito. Nakikiusap po ako. Ready for screen record mga kababayan. four thousand na hindi ko hindi sa live, hindi ko nakikita. Makikita ko na lang member na sila. Salamat po sa inyo lahat mga nagpa, nagtitiwala.
Oh, sige.
Comment po, ready for screen record. Ready for screen record. Gusto ko po makita yung ganon.
Oh, come on.
Ready for screen record. Ready na. Sige, ready na lang. Ready na, ready na, ready na. Ready na, ready na.
Ready na.
Lahat po muna ang comment. Gusto ko muna makita ang comment nyo.
Come on na kayo, nag, nag-init ng mga ulo nila.
Sige po. Lahat po muna ang magko-comment. Ready na, ready na, ready na.
Yeah, tapos na ako eh, tapos na.
May mga nakikita pa akong hindi naka-ready. Kasi post nyo po ito sa Facebook nyo lahat, mga kababayan, para kumalat po ito.
Yes, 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 we will, we will.
Dahil si Tatay Digong, matatandaan po ninyo, di ba?
We will help in here.
Nilabasan po nitong animal na Trillanes na ito ng isang hindi pala ha, validated at authenticated.
Ayan mo, Trillanes. Ibalik yan sa kulungan.
Naalala nyo naman, di ba? Tinanong yan ni Acop noon eh. Oh, kaya nila na ipinatawag itong A M L C. At ngayon po, andito na yung A M L C, mga kababayan. Kaya tulungan po natin si Tatay Digong.
Sige na.
Ha? Gusto ko po makiisa po ang lahat. Ang four thousand nine hundred. Sa mga nagsasabi ng tagal naman, sige lumayas ka na kung natatagalan ka. Sa mga nagsasabing matagal itong ano, sinasabi ko. Na, pag may makita ako, hindi pa natin tutuloy. Gusto ko ready na. Lahat.
Chair, may I ask the COMSEC if...
So we now proceed with uh, Congressman Romy Acop for his uh, admin matters.
Okay.
Thank you, Mister Chair. Uh, for the admin matters, I do not know, Mister Chair. May I ask the COMSEC if, uh, former Senator Trillanes would be present?
Ayan na, Trillanes, bakit absent ka?
Um, sir, we invited Senator Trillanes, but he has not presented himself yet.
Okay. Kasi may mga requirement po tayo sa kanya. Now, the A M L A C, are they, uh, is the uh, office represented in today's hearing?
Yes, sir. He is, uh,
Come on.
A M L A C is represented, sir.
Yeah. Uh, may I know where the representative of uh, A M L C is pre- located?
Kahit ano na lang pinag, kahit ano-ano na lang yung pinag-imbitahan tong mga
A M L A C?
Can you please take the seat uh, right in front of us, Attorney
kurakot na to.
Attorney Arpon, sir.
Attorney Arpon?
Kahit sino-sino na lang pinag-ano tong mga animal na to.
Sige po, wag po kayong mahiya. Nakareserba po yan para sa inyo.
Shoo. Ayan na. Trililing, makinig ka, Trililing ha. Makinig ka.
Uh, A M L A C in the last, uh, or in the last hearing conducted uh, thirteenth November twenty twenty-four of the uh, Quad Committee, uh, you were required to authenticate documents submitted by former Senator Trillanes purported to show money trails linked to drug proceeds.
Makinig ka, Trililing. Mga nakakahiya tong mga kurakot na to, oh. Kapal ng mukha. Ikaw, Acop, ang kapal ng mukha mo. Isa ka rin nakikinabang sa ano,
Yes, Mister Chair.
pera ng taong bayan.
Have you submitted such to the committee?
Uh, Mister Chair, uh, in twenty sixteen, uh, the Anti-Money Laundering Council uh, issued a public statement uh, which uh, denies that we are the source of the documents or information uh, shown by uh, Senator Trillanes uh, in twenty sixteen.
See that? That's not from there. That's not from them.
And uh, in September twenty seventeen, Mister Chair, the A M L C also issued another public statement denying that we are the source of the documents and information attached by Senator Trillanes in the complaint uh, he filed before the Ombudsman.
Trillanes, kapal mo talaga ng mukha. Ikulong nyo na yan. See?
And uh, in the same public statement, the A M L C denied that uh, we furnished the Office of the Ombudsman such documents uh, in relation to the complaint by the, uh, by Senator Trillanes, Mister Chair.
Pakapal ng mukha mo, Trillanes. Ikulong nyo yan, Tatay Digong.
Uh, in other words, uh, A M L A C denied uh, the, the, that uh, the documents presented by the former Senator Trillanes did not originate from your office.
Yes. Bingi ka ba, Acop? Bingi ka? Bingi ka, Acop? Yes?
Yes, Mister Chair.
May, may the Quadcom Committee, uh, Mister Chair, uh, can we ask A M L A C again, uh, since uh, this has come out already in the open, in this, uh, in the committee hearings of this committee, can we, can the A M L A C conduct an investigation proper insofar as the allegations of the former senator is cons- are concerned?
Quadcom, quadcom ka pang kurakot kang animal ka. Alam nyo guys, si Acop guys, kurakot yan guys.
Uh, Mister Chair, uh, the jurisdiction of the A M L C will, uh, will, will be had if there will be a unlawful activity, Mister Chair. So if there will be an unlawful activity that will be, uh, uh, will be filed, then, uh, it is the mandate of the A M L C to conduct a financial investigation, Mister Chair.
There you go.
Thank you. Uh, Mister Chair, we also issued invitations.
O ano na?
Ayan, mga kababayan. Oh, sino ditong nakagets?
Yay!
Sige, sino rito nakagets? Pahiyang-pahiya si Acop.
Pahiyang pahiya si Acop. Ayan, ang kurakot.
Humirit pa, mga kababayan, bandang huli. Oh, sino na ang nakaano?
Pahiya ka, Acop.
Stop the record na. Sino naka-record?
Pangkain yung ulo ni Trillanes.
Nakuha nyo yon? Ilang seconds lang, ilang minuto lang.